Meron tayong ito, oh. Hiniwa na mga ka-idol, oh. Pampaalis ng ating kuwan ba? Dito ba? Yung pamboses natin, paus. Kain po tayo sa lahat. Sa lahat ng mga idol natin dyan. Kain po tayo sa lahat. Sa lahat ng nakapindot nito, itong munting channel natin. Kain tayo sa umagahan mga ka-idol. So yun po mga ka-idol. Bali luto na mga ka-idol, oh. Ito yung mga ka-idol. Oh, di ba? Bago natin simulan isubo to, papasalamat muna tayo mga ka-idol. Ama, marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo. So yun po mga ka-idol, kain po tayo sa lahat mga ka-idol. Meron tayong ito, oh. Hiniwa na mga ka-idol, oh. Pampaalis ng ating kuwan ba? Dito ba? Yung pamboses natin, paus. Yan mga ka-idol, unang subo mga ka-idol para sa inyong lahat mga ka-idol, oh. Sabay tayo mga ka-idol. The best to mga ka-idol eh. Gulay ba? Sarap to. Manamis-namis yung ating kuwan mga idol, sabaw kay medyo gulang na yung ating kuwan ba? Yung ating hiniwa na papaya. Magulang na mga idol ba? Ito. Kain po tayo sa lahat. Sa lahat ng mga idol natin dyan. Kain po tayo sa lahat. Sa lahat ng nakapindot nito, itong munting channel natin. Kain tayo sa umagahan mga ka-idol. Suwabe talaga mga ka-idol yung sabaw. The best mga ka-idol.
Mga idol, <clears throat> bale, yung kawayan na kinuha natin mga idol <clears throat> sa ating pananim. Oh, yun. Bale, abangan nyo mga idol, no? Pag-isipan ko pa kung anong gagawin sa ating kinuha na bambo. Siguro gagawa tayo ng bahay kubo ulit dito. Para dito na tayo tutulog, no? Mabantayan natin yung ating gulay ba, no? Pag-isipan ko pa mga idol. Tuyo natin. Ay hindi na natin alisin, tanggalin natin yung buto. Kung baga tawagin sa amin dito ay bukog ba, bukog yung buto. Kay maliit man to. Kain natin to durugin, no? Sa ating pamamagitan sa ating ngipin. Aguroy. <laughs> Yung papaya natin mga idol, bali hindi ko talaga pinalambot masyado ba sa pagluto. Yung sakto lang mga idol, yung meron tayong kuan. Basta gusto ko yung kan, yung hindi masyado kuan mga idol ba. Hindi masyado lata. Yun.
Hindi masyado malambot. Malambot. Kumbaga kuha namin dito lata. Yun. Pag pinisil mo, tulad dito, pag pinisil mo mga ka-idol, di siya madurog, no? Ano ba? Di siya mahiwalay ba? Di siya masyado lata. Di siya masyado. Nandyan naman siya ukong. Matutumba naman yan. Ubos na sa'yo. Dito ka, oh. Ito maliliit. Di masyadong lata mga idol. Yun yung Bisaya dito mga idol. Yung hindi masyado malambot. Yun. Mga idol, bale, shout out tayo pagkatapos natin kumain, no? No? Kay meron akong na-flex mga idol sa umaga. Nagpa-signal kasi ako doon. Tapos meron tayong mga kabagong kaibigan natin na nagpapa-shoutout mga idol. No? Maraming salamat sa comment nyo mga idol ha. Yung in-upload natin kahapon o yung nakaraan, yung kahapon. Maraming salamat sa lahat ng comment nyo mga idol. Maraming salamat sa lahat ng support nyo mga idol ko. Saka sino yung nag-comment na yun na hanap na lang akong ibang trabaho daw. Wala man tayo pinag-aralan idol. Pero lang kung meron tayong diploma. No? Mahirap po dito sa aming province na maghanap ng trabaho mga idol. Bale dito na lang ako sa pinasukan kong sa mundong itong pagbablog mga ka-idol.
Dito na lang tayo mga idol, no? Kaya naumpisa man na natin mga idol. Patuloy na lang natin mga idol sa mundong pagbablog mga idol, no? Eh, mga idol, tabi natin yan, no? Mamaya. Kain naman natin yan mamaya mga idol, no? Okay, ito muna. Pampaalis ng kung ano mga idol ba? Ng paos. Pampaos. Oh. Panghimagas mga idol. Meron pang termino na pangalan niya mga idol, yung panghimagas mga idol. Kuan. Kanang ayo lagi diha kay matumba na. Diha na pud ka. Dire ka likod. Pa katagbawan mga idol, katagbawan. Ito. Tama ba 'yun mga idol? Katagbawan, panghimagas. 'Yun. Mga idol, shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng mga dalang saglit na mga idol ha. Babalik ako, babalik ako. Babalik ako mga idol. Ayun mga idol, meron lang akong pinalabas, no? <laughs> Aguroy. Mga idol, saan na ba yun ay? Oh. Nakatawa yung kan. Kikik mga idol. Kikik ba yun? O it-it. It-it mga idol. Tumawa siya mga idol.
Ito na mga idol. Ito na. Tagal kong mga idol. Dami naman pumapasok sa ating puso't isipan mga idol. Ay. O, ito na mga idol. Hinanap ko man mga idol. Shoutout sa lahat. Sa lahat ng mga solid natin supporters yan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Marami pong salamat sa inyong suporta mga idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout Walter Tupez, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Channel, Asator Pepe, Family G, Ana Banana, Leonard Navarro. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Ferlita Pinarada. Yun, shoutout po idol. Shoutout kay Bon Bulitchi family ng Santa Rosa, Laguna. Yun, shoutout po sa inyo dyan mga ka-idol. Sa lahat ng mga Santa Rosa, Laguna. Shoutout po mga ka-idol. Marlon Pilinyo. Yun, shoutout po idol. Meron pa to eh. Teka lang. Meron pa to mga ka-idol. Channel TV. Yun, shoutout po idol. Maraming salamat po sa kuan mo, sa comment mo. Channel TV. Sabi niya na, idol, mag-uma na lang ka kay kung garden lugi ta. Siguro nagtatanim din to mga ka-idol, no? Mag-uma na daw. O mag-uma naman to yung ating garden. Oh, no? Idol, no? Tama ba 'yan? Mag-uma. Uma na to, idol. Uma ba? Pagtatanim. Mag-uuma. Marami naman mag-uuma tulad ng palayan. Oh, tulad ng pagtatanim sa palay. Oh, mag-uuma. Oh, ayong ginagawa ko din. Oh, uma na to, idol, no? Oh, shoutout po sa iyo, idol, Channel TV. Siguro may kuan to mga kadol. Maraming pananim ba? Tapos nalugi siya. Yun sa atin naman, eh, hindi naman to pampalakasan. <laughs> Agoroy. Hindi to pampalakasan na kuan mga idol ba? Yung marami tayong masasapi mga idol. Eh, ito ay lamang ay unti-unti lang natin mga idol. Kaya hindi man tayo professional. Hindi tayo professional. Hindi tayo non-prop. Practicing tayo mga ka-idol. Agoroy! <laughs> O, practicing tayo mga idol. Bale, hapakan natin na mga idol. Lagyan natin ng papataba yan. Tulad ng nilagay ko na pasintabi po sa lahat ng kumakain dyan ha. Yung tae ng kalabaw, tae ng baka, yung mga kuan ba, nasa isip ko eh, di ko mabigkas eh. Yung mga Tulad ng itlog ng manok. Yung bagal niya. Saka yung, oy, maraming salamat pala sa nag-comment si Walter Tupage yun. Maraming salamat sa iyo, idol ha, sa suggestion mo. Tulad ng bagal daw ng itlog ng manok, tapos yung kuha natin, yung bigas na yung magluluto tayo ng bigas. O yun, haba na tayo mga ka-idol, no? O si bali, yun na yun mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong channel, sa comment mo idol, John Neil TV yun. Shoutout po idol. Bali, uma na to mga ka-idol. Pares lang yan. Kay uma. Yun na, huwag na guluhin natin yung isip mga idol. Ay, aguroy. <gasps> Oh, yun. Jones S. Yun, shoutout po idol. Jason Badillo. Oh, Padillo, B bala to? Jason Badillo. Yon, shoutout po idol. Ito pa. Yun lang yung akin na flex mga ka-idol. Oh, yun. Marami pong salamat sa inyo mga idol, oh, sa pagsabay nyo. Bali, hindi ko na ito papahabain at gagawa pa tayo pagkatapos natin. Mag-iisip pa ako. Bali, kung ano man na tapos natin mga ka-idol. Bali, ibahagi ko na lang sa inyo mga ka-idol, no? Marami pong salamat sa inyong suporta mga ka-idol. O, kain po tayo ng papaya, kain po tayo ng gulay sa umagahan. O, yun, kain po tayo mga ka-idol. Bali, tatapusin ko to mga idol, kay di naman ko mag-on cam mga idol, kay babay naman tayo, no? Marami pong salamat sa inyo talaga po mga ka-idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters and viewers, sa mga OFW na kasubaybay nitong channel na ito. Maraming marami pong salamat mga idol. Kung saan man tayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, mag-ingat po tayo sa dyan mga ka-idol. Sa iba't ibang, kung saan man tayo nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, mag-ingat po tayo always mga idol. Kaya yung ating buhay iisa lamang mga ka-idol, hindi na mababalik mga idol. Kaya kung may mga pagsubok tayong dumaan sa ating buhay mga idol, isa lang ang ating nasa isip mga idol. Doon, no? Doon ba? Sa taas. Oh, yun. Dito lang. Kung may pagsubok, kung hindi kaya, tigil ka muna. Hinto ka muna. Isip ka muna ng makakabuti, no? Yun mga ka-idol. Saka huwag kalimutan doon. Doon ba? Yun. So yun mga ka-idol. Off. Teka lang. Kung bago ka pa lang itong show, huwag niyong kalimutan i-hit click notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga ka-idol. Bali, ito muna yung ating content mga ka-idol, no? Hindi muna tayo sa fishing adventure mga ka-idol. Dito muna tayo, focus muna tayo mga ka-idol. Darating din tayo sa panahon niyan mga ka-idol. Oh, ipapakita natin kung anong kayang gawin ni Idol Jeff mga ka-idol, no? Aguroy! Woo! Mga ka-idol, hanggang dito na lang. Kita kits! Tomorrow morning is another day. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye.